Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang may babala na nga daw po ang Boston Celtics sa buong N B A. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang malapit na nga daw po na makaabot ang Los Angeles Lakers sa ika seventh seed sa standings ng Western Conference. Bagamat man nga mga katrops, nakakuha na ang Boston Celtics ng sixty wins ngayong season ay balak pa rin nga ng kanilang team na magdomina pang lalo sa kanilang mga natitirang laro at tumaas pang lalo ang kanilang record bago magtapos ang regular season. Ayon nga sa naging pahayag ni Jayson Tatum, panahon na rin naman nga daw po ngayon ng Celtics para magdomina at makuha ang championship ngayong season since malinaw na rin naman nga kung gaano katalentado ang kanilang buong kupunan simula sa kanilang mga players at sa kanilang mga coaches. Ayon rin naman nga kay Kristaps Porzingis, gusto nga ng kanilang kupunan na maging invincible kung saan walang sino man nga ang kayang talunin sila sa isang laban. Yes, ipagpapatuloy pa rin nga ng Celtics ang pagiging dominante ng kanilang team sa kanilang mga natitirang laro ngayong regular season at maging sa playoffs hanggang sa makuha nila ang kanilang inaasam-asam na kampyonato ngayong taon. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang malapit na nga daw po na makaabot ang Los Angeles Lakers sa ika seventh seed sa standings ng Western Conference. Katulad nga mga katrops, nang naibalita ko sa inyo naging malaking tulong nga po para sa Los Angeles Lakers ang pagkakapanalo ng New York Knicks laban sa Sacramento Kings gayong dahil nga dito ay bumaba na nga sa zero point five games ang kalamangan sa kanila ng ika eight seed na Kings sa standings ng Western Conference. At ang maganda pa dyan ay magkakaroon pa nga ang Sacramento ng pangalawang game sa kanilang back-to-back bukas ng umaga laban sa number one team na Boston Celtics at kapag natalo pa nga dito ang Kings ay tatabla na nga ang kanilang record sa Lakers sa forty-four wins at thirty-three losses. Kaya kailangan na kailangan na talaga na manalo bukas ng umaga ang Boston Celtics kahit anuman ang mangyari. Pero hindi lang naman nga eighth seed ang kayang habulin ng Los Angeles Lakers bukas gayong maaari rin nga silang makadikit sa ika seventh seed kapag matalo ang either New Orleans Pelicans o di kaya'y ang Phoenix Suns bukas umaga sa mga laro nito laban sa San Antonio Spurs at Minnesota Timberwolves. Kaya maraming mga games bukas ang dapat pakaabangan ng mga fans ng Los Angeles Lakers gayong kabilang nga iyon sa mga magdidikta kung kakayanin pa nila na makaangat sa standings ng Western Conference at makasigurado pa sila ng pwesto sa playoffs bago magtapos ang regular season.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.